Good day mga ka-Aquaman. So natapos na natin mga ka-Aquaman ang ating project dito sa Tacloban. So mayroon tayong tatlong storage tank. Yan. So nag-cross T tayo para sa mga existing nila ito mga ka-Aquaman, ginamit natin. Tsaka ito yung dalawa bago. So yan ang filtration natin, saka ito yung raw water natin. So full set tayo mga ka-Aquaman. And then kung nakikita nyo, ito din yung quality ng tubig na mayroon sila. High iron, ironic ang tubig nila. And then natapos natin ito. Kahapon kasama ko yung anak ko. And then ngayon ako na yung nag final installation para sa setup na ito. Ayan, so mayroon silang 600 liter na product water na naka-filtered sa ating biosand filter. Isa lang yung filtration nila, which is kaya naman. So kanina tiningnan natin yung mga ano nila, yung kanilang mga water points. So napahanga si sir kasi nawala na yung ironic na ano na tubig. Yan, kung makikita nyo, itong mga ano na yan, yung mga hinugas natin. Yan. Yan ang indikasyon na ironic yung tubig na nandito. So ayan. So tapos na yan mga ka-Aquaman. Saka nag-orientation din tayo kay sir paano nila i-disinfect o no, paano nila lilinisan ang tubig na to. Yan. Kung makikita niyo yung tubig na yan, talagang mataas yung ano niya, yung iron. Tingnan mo naman, dilaw. So wala sila talagang ibang choice kundi yan na lang gamitin nila. Kaya lang kakapagod na sabi nila. And then ito na yung finished product natin. Yan. Tingnan mo mga ka-Aquaman, crystallize na yan. Walang iron yan, crystallize na yung tubig na lumalabas dito. Ayan. So wait sila ng 30 days para sa maturity ng ating biolayer. Yan naman palagi yung ano natin, yung ating proseso. So lahat ng tubig na lumalabas dyan, naka-filter na yan. Wala lang akong baso pero makikita nyo naman talagang ano yan. Yan. So tutuwa na din tayo mga ka-Aquaman. Isa na namang ano nang natulungan natin.
Yan, basic plumbing lang yan mga ka-Aquaman, pero itong yung pinaka-importante. Itong biosand filter kasi very technical yan. Yung mga ganyan na setup, ano lang yan. Importante mayroon kang stand para sa raw water tank kasi dapat ipantay yan dun sa supply ng biosand filtration. Thank you sa pagtitiwala nyo sa ginagawa natin. Mag-isa lang tayo dito sa Pilipinas mga ka-Aquaman na gumagawa nito. So habang may panahon, go na kayo. Huwag na kayong magduda niyan. Talagang maganda yung result.